Okay, welcome, welcome sa ating live. Okay, lipat tayo sa kabila. Okay, guys. Naluton? Tibay ka talaga ni Jesse Boy ah. Talagang isa kang alaman, Jesse Boy ah.
Kahit wala akong bakit kung ganyan.
<laughs> Okay, magandang magandang gabi sa inyong lahat. Uh, welcome sa ating live. Okay, antayin lang natin yung mga ibang viewers. Boto na kayo guys. Kung sa tingin niyo may pag-asa pang umunlad ang Pilipinas o wala na.
Charlene Guadalupe, hello. Ah, magandang gabi sa iyo, Ma'am Charlene. Taga saan ka, Ma'am Charlene Guadalupe? I'm a boy. Bog? La- lalaki ka, Charlene?
Boy na sir.
Oops, boy. Hmm, sir pala. Kamusta ka, ma- kamusta ka, Sir Charlene? Bakit Charlene ang pangalan mo? Kung babae, kung lalaki ka.
Go.
Sige sir, last na tayo, last.
Umpisa na, umpisa na, Bisor.
Sir.
ten years old ako po. ten years old? Nanonood ka ng live ko? <laughs> Opo. Ah, sige, welcome, welcome kayo dito. Ano? Pero mas prefer ko kasi talaga yung mga eighteen years old and above para at least hindi tayo makakuan dito. Scrolling kasi po. Ah, sa bagay. Ano. Okay, one vote tayo, may pag-asa pa. May pag-asa pa na umusad, umunlad ang Pilipinas. May naniniwala pa rin.
May mga ginagawa niya, ang mga ko na.
Ah?
Ay, paano tayo di ba di ba kanya area, sir lang.
Kaya ako
Maraming mangga doon sa area ni Lok.
eh, pagsanahan. Kumbaga bumalat tayo sir.
Ang ang ko eh.
Wala na.
Gulungan na.
Ha? Hmm.
Sino ni Sita ni Din sir nga daw na?
Uy!
Wala
Pagbiagom dagita.
Uy, basta. Sir, sir, sir.
Ano yung siguro ti buhay ko.
Di mo sir.
Tawagan mo.
Pwede, plato mo ko.
Oh, nice.
Tagal ba tayo sir?
Ito, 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 ito pa may isa. Kan, kala di ilang isa ko dyan, Aison.
Sir.
Da, da di ilang isa bangir. Alam mo tibag mo, ikabil mo di rabaw jay ko dyan. Jay katre, uh, kutson. Okay, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Boto na kayo ngayon, ay guys, kung sa tingin ninyo may pag-asa pang umunlad ang Pilipinas o wala na.
Parang wala namang nangyayari. Diba? Simula nung two thousand thirteen, wala nang nangyari. Hanggang ngayon, ganun pa rin. Lumalaki ang utang ng Pilipinas, marami pa rin krimen sa Pilipinas, mga terorista nandyan pa din. Di naman mawala-wala. Pero yung mga lasinggero, <laughs> hindi, hindi nawawala mga lasinggero.
Hindi yan mawawala kahit kailan, sir.
Mga adik lang, ano?
Bali nang mawala ang mga adik, huwag lang lasinggero, sir.
Di kami dito kay Mexico, dito ay ago mo pagre-report na
Pag-report na jagoon, di na i-assign.
Wala.
Kapi karon nga ang motor na?
Sir.
Hindi nakita ko mo sir eh. Zero down payment.
Hindi naka-China, ano mo pa ako ba ito Ilocos?
Baka tadi para sa jing ay.
Uy, motocross lang nga, sir. O pang emergency, pang harabas na mo lang, sir.
Baka. Hindi Rico ko na.
Ay, repo. Ano pang harabas na mo lang, sir?
Ano kapag ride din kayo sir kapag ano? Sa mga linggo ganun.
Ah. Bibira yung mag-rides eh. Rides dito sa lamesa. <laughs> Rides sa lamesa.
Araw-araw ka na nga nagra-rides, magra-rides ka pa ng linggo? Huwag na, dito na sa mesa.
Ah. Ah.
Baka by second week ng April, pupunta kami ng Pangasinan.
Pangasinan? Basta linggo lang ah. Huwag mong itapat ng Monday to Saturday.
Hindi, oh, pirma na.
Okay? Uh, two votes para sa naniniwala may pag-asa pa na umunlad ang Pilipinas. Sa tingin niyo ba may pag-asa pang umunlad ang Pilipinas? O tuluyan ng babagsak? At tuluyan na tayo masasakop ng China? Palagay mo, Brother Luke.
Siguro, sir, marahil.
Marahil,
Marahil wala nang kwan.
subalit, bagamat datapwat.
Datapwat. Ah, datapwat.
<laughs> Ngunit, subalit, bagamat datapwat, ang masasabi ko lamang ay <laughs> Ilan kayo magkakapatid? Len? Alin?
Bale, walo kami, sir.
Walo?
Sa ina at sa ama na yun.
Ah, sama.
Sa, at sa ina.
Sama sa ina, walo kayong lahat.
Jer, no gamit to <laughs> X G lang nyo, kasuya mo tan.
Dati vlog, dati camera to.
Di do, di pag
Ni, dati ko na ni. three sixty na. Camera three sixty. Magkano yung bili mo doon sa camera?
sixteen, sir.
sixteen thousand? Ag, ag vlog tayo langan. Mamati kayo kanya. Nong tayo vlog ke kan kanayon tayo langan kastuyan. <laughs>
Malay mo ngayon sir niya.
Ne, yun eh. Ay, ito, camera three sixty na ni. Ah, dapat I want to go, I want to GoPro.
Wala pa, sir. Wala pa ang budget, sir.
Maganda rin yung three sixty.
Sa loob, nasimpot, ay, nasimpot, na samit sa luwa mo.
Yung pala lupa sir.
Hindi, ito yan.
Sige, sir.
Pang reels reels mo yan.
Oo, sir. Bangki.
Dalhin mo sa susunod, tama mag-vlog tayo.
Sige, sir.
Doon tayo sa kwan, sa Nueva Era. Ay, hindi mo pala area doon ano. Yung area mo kasi puro tabing da sa Pangil, sa Currimao.
Oo, sir. Maganda doon, sir.
Ex-Gamer B G, hello. Magandang gabi sa'yo, Ex-Gamer. Ah, taga saan ka, brother? Buksan mo na, lo.
Sige, sir.
Nasaan si Jessie, Jessica?
Jesse!
Nagyoyosi ka na naman.
Yosi na lang, kayo hindi ka nakakamarket eh. Puro kayo eh. <laughs>
Dumaduman accessories sa di motor mo na eh.
Nga.
Okay.
Dapat di inot to cart mo sir eh. Wapo.
Ikaw, ka na.
Ay, hindi pa hindi.
Palagi ako dyan, sir.
Ha?
Nakikiinom. Dyan sa A C J.
Saan?
Dito sa A C J, sir.
Ay, nakikinig ka, no?
Nakikinom kayo dyan?
Kada gabi. Kaso wala na na yung na, sa grupo ko, sir. Pumunta na sa Pangasinan, sir.
Tadi sir, sukata di kulay di bilang sir.
Ano yun?
Uh, na-promote na branch manager ng A C, sir.
A C T? May A C T sa Pangasinan?
Sa Pangasinan. Oo, sir. Meron bago, sir.
Ano yan? Malaking kumpanya din yung A C T na yan?
Oo, sir.
Akala ko dito lang yan.
Hindi, sir.
Ah. Ex-Gamer B G Me, oo. Ah, taga saan ka, brother Ex-Gamer? Ning sub ko. Salamat sa pag-subscribe, ah, brother Ex-Gamer. Maraming maraming salamat po. Dagkaasa ka. Ano yung dagkaasa ka? Anong salita yun? Bisaya?
Sa yun, sir. Sa
Dagkaasa ka.
Diri ako sa Ilocos Norte, bay.
Dili ako kamao Bisaya tay.
Ah, dili ako kabalo.
Ilocano ako tay.
Ah, four votes. May pag-asa pa. Saan ka sa Mindanao? Taga Mindanao ka ba? O Visayas?
Okay, sir.
Okay. At uh, this message is held for review. Bisaya ko. Bisaya, oh. Bisaya, pero di ba ang Bisaya kasi hindi lang hindi naman sa Visayas.
Halimbawa.
Kasi doon sa Visayas, mostly ang salita dyan, Ilonggo, Waray. And then sa Mindanao, Mindanao ang alam ko na Bisaya eh. Mindanao, oh, Mindanao nga. Saan ka sa Mindanao, brother?
Nay. Sino nay? Ha?
Kagawad.
Kagawad.
Kagawad na.
Tubig.
Kagawad Ruben.
Kagawad yun.
Okay ah? Tawagan mo.
Kagawad ko.
Ay, wala ito bang gata dyan eh.
Mga kagawad na.
Mga ipakastoy ka man tagta ko na.
Kagawad tayo.
Kaya ore hindi wala.
Mga ipakastoy ka man tagta ko na.
Ano ni kagawad sa? Kagawad tayo.
Ni Jobin.
Ruben.
Uy.
No, magpakatoy kay ano.
Nga, madayo kami kanya ito, nagbakalan pa eh.
Hindi ka naman ko, magkasabi mo na natulog ka.
Patali, patali. Palagi mo ito bigat. I-text mo nga masapsapa. Is this A R or is this a real talking monkey? My friend, we are a real human. We are not A I and we are not monkey. You know, my friend, uh, we are a nice looking mammal here in the Philippines. Okay, Brother Greg Fartlander. You have a nice uh, surname, apelido, oh? Fartlander. Okay, five votes, naniniwala, may pag-asa pa. Ay, five, five votes, eighty percent sa may pag-asa pa. twenty percent wala nang pag-asa. <laughs> Ibig sabihin, mara, uh, meron na rin kwan na panghinaan ng loob, ano? Ex-gamer B G, true. Yes, uh, it's true. Pwede mo dono. Ano yung pwede mo dono? Ito.
Di ko pa sir. Kakta daw.
One, one, one.
May gusto dati yung sa sa mga tamangga.
Hindi masata.
Tsaka yung kiling, tanga ko.
Rabi ini sir, pantay kalkalay at dito.
Baka mahalaga na.
Jay Kiling?
Ay, hindi ko nga, ano, ni Mami Feliciana. Tara, eh, Sidad.
Felicidad.
Ay, Felicidad kaya.
Eh, well, di damangkata yan. Di, di store da, di ba?
Magana niya, tawagan na.
Dati manggata di, apa itu store da.
Oh, sa bunga na aja sir. Tang-tanga. Pero di namin sa tayo.
Hindi mama kami relax ang mga tamanggata dyan. Di ba, pangkamanggaan mo di dyan?
Uy.
Kami relax.
Tawag.
Tawagan na. Ginawa kami, mama.
Hmm. Madam, apa mabalin nga siya dita? No, imbaga nang mati, mga mabalin. Mabalin nga dumawat ti manggayo.
Mga
<laughs> Dumawat kami lang.
para-paraan.
<laughs>
Tara lang, gumawa ka lang siya.
Ayun, sir.
Hmm.
Yati ini no, maliban ti Red Horse nga hard.
M P, sir.
M P? Ang kami kami uminom T M P dito, ita ka, makapatakti aja M P kan pa, makapasarwa.
Pagduduong pa di.
Mm. Mayat mo, sir.
Kuno ko, aginom ti sir kami na isa, kay sana ito ito ba ito kanya.
<laughs>
Hindi basta hindi.
Okay, ah, shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan.
So, ma'am, good evening, ma'am. Ma'am, mabalin natin ma'am dito, ma'am. Papainom tayo ta. Ay, <laughs> hindi ko patat. Adda manggayo gurot, ma'am. Adda manggat na, ma'am, mapulutan. Ay, awan. Napay nga awan. Di ba adda mangga dito, ma'am? Tawag mo nga na, ma'am. Ay, so, ano, adda ma'am, baga na kami ito, adda bunga na sa may kami dumawat, ah. Ah, sige ma'am, thank you, sir.
Saan ka
Ay, may uminom ko na.
Adi na dyan ang lata.
Oh, hindi naman sige. Kami sa phone. Sa mga talaga sila.
Okay, magandang gabi sa viewers natin dyan. Boto na kayo guys, boto na. Live ngayon, Duterte I C C, ano?
So yun lang, wala na pong ibang exception, wala na pong ibang sitwasyon kung saan pwede surrender. Kasi pinagpipilitan na sinurrender, sinuko ang Pangulong Duterte ng pamahalaan sa Interpol. Yan ang pagkaintindi ko sa sinasabi kanina. Sinasabi ninyo, hindi po pwede yun. Dalawang pagkakataon lang ang po pwede isuko ang isang Pilipino. Yung isa pa nga, hindi sa Pilipino. Attorney Medina po.
Uh, yes, uh, thank you, Madam Chair. I, I stand by my statement. There may be possibilities that uh, surrender uh, can happen in other situations, but certainly uh, surrender of a person necessarily uh, requires um, the lawful order of the court. And this requirement is consistent with the policy of the Constitution that whenever there is a deprivation of liberty, court intervention, judicial proceedings, judicial process is a requirement because the right to liberty is uh, placed in an exalted status in our constitutional system. Thank you po.
Ano process sir?
Kasi may kawan niyo. Diyan. Tumigtog na verse niya.
Process sir. Kaya na lang ang kulang.
<laughs> Na-process na, ano? Si Ella lang ko. <laughs>
Kami din yung form sir niya.
Seven, one, sige. Sige.
Sir, pulutan ka. Kay maligid dati itlog alang karne.
Ang hirap ipapanggap pa ba na ito ay mas Kaya mga nakapela ka. <laughs>
Umiibig pa lang.
Pangatum dya accounts mo, Jesse Boy, ha? Laoag. Adyo ba kanyang malawag, kung pa sir mo, marketer diya.
Kurkurang dati din yung duwa nga na panakin sir.
Di kabungaan, adu da jay, agay lalako ti pispis ball di gigid.
Kabungaan.
Oh, nadu jay. Ang kuna nagikak adu da jay. Ituto kanyang tuno ka, ha, ako kami nala number data, kwa. Aga apor rakit nga minik kasuda ti flyer niya nagaduda.
Adu na mga sir, kabungaan.
Awa lalo sa amin tadi jay.
Ah.
Sublian to aja ikam ti forms.
One sir, kabungaan.
Di mismong eskwelaan, kabungaan.
Ay, di igid ti kalsada sir.
Oh, hindi kalsada, nagaduda jay. Nagkikilala ko jay. Taka-taka jay dami kabungaan.
At kung sakali mang ikaw ay mayroon ng ibang minamahal.
Lamet sa tig, yung niya na.
Ah.
Sa teko, eh, ko na nga, country mo lang na Pambato no.
<laughs>
Di barangay clearance da Ma'am Josephine sir, kin ko. Kailangan na lang na bigatan sir, tagsaba.
Masih kita nih.
Josephine nga.
Dito lakog sir.
Ay, siya ko
Na-expire ba no? Di ko.
Apa nga na-expire mo nakita? Ano nakita?
Amal nakita sir.
Josephine.
Ni ito lakog. Ini Ma'am Felicidad, di di
Pagalaan nyo ha.
Pangkong ko daw kasi nabigat sir. Alay ko lang tatayo.
Kano na manalan, kano na manalan. Di mismo ni Kagawad?
Oh, in September.
Kagawad pa isuna nga makala?
Makala sir, tapa ko ka na lang di ko. Nabigat di barangay hulon, ta naka-duty mo na.
Hmm.
Nabigat.
Oo.
Alright guys, uh, welcome to our uh, YouTube channel and welcome to our uh, mini live. Okay? Uh, please share and subscribe. Friday.
Tapos di ko, hindi na di magkuwang, damdamagan dan sa savings. Karon din na first payment da bela ta. Di ba nga nagpulot? Ay, tatlo ko.
Prime bilang na may price na.
Binulog na lang kami payment din ang pinangbayad ta.
Ay subliman lang din mo right para kapas. Kung kayo madanagan tanda. Subliman lang kayo.
They say Filipinos are inforgetable.
Sa balang mo pa di baso lagi.
I say let's prove them wrong.
Sa sala-sala di baso.
Ah, kilat ko lang da na na kasi.
Vice President Duterte denies ever asking President Marcos to resign. During a recent gathering with Duterte supporters in the Netherlands, the Vice President said a leader should resign from one's post if he or she fails to show the people that he or she can think clearly. Malacanang reacted to his statement by asking who will be the first to benefit if the president steps down.
Wala akong sinabi kahapon na B B M resign. Napaka, yes, napakaklaro nun na hindi ko, hindi ko siya, ah, si- in- wala akong sinabi kahapon na
Okay, magti thirty minutes na. Pansamantala muna natin ipuputulin yung live at papalitan natin ng panibagong survey, guys. Mukhang tulog na yata si... Anong pangalan na yung kanina? Si Kitty Cat. Kitty Cat. May jaramang talaga yan, ah.
Hmm. Masamit lang sir kami.
Samit.
Masamit.
Sweet, sweet nga ron. Sweet and spicy. Yan naman yung bagang spicy lang. <laughs>
Nag-asang ko nga ito.
Okay, thirty minutes na. Okay, pansamantala muna tayo magpapaalam. Babalik kami after ten minutes.
Pwede oras-oras na ito sir.